Spark plug. Yo, spark plug. Vice grip. Good ka. Ah, kapitan natin ngayon si Idol Niño. Punta tayo sa spot. Nagparamdam na yung amihan. Ayan o. Yung alon, puputi-puti na. Saan tayo punta nyo? Saan tayo punta? Doon. Ayan, kapitan natin oh. Maupad lang.
Nyo.
Oh.
Unsa ni lugar?
Ha?
Unsa ni lugar? Marili. Ata Marili.
Marle.
Ah, Marle. Pakaon? Huli. Ah, huli ka ngayon. Ito. Oh. Oh, lumalaban. Yun yun. Ayan. Ah, tako nyo, nako, nako. Oh. Lo. Sukol, sukol. Lo, tukol, oh, tukol. Tukol yun, tukol. Tukol yan, tukol. Kato. Katong. Pumipiglas yung nylon. Lo. Ganda ng spot na to. Lo, lo. Terus-terus nyo. Terus-terus. Dito lang tayo malapit sa ano, sa may mga bakaw. Yan na yung ano, tuwag. Mapiktan ka, mapiktan ka. Tawag natin baka mapitikan. Yan na, ano kayang huli yan? O sama ninyo? Lo, grouper nyo. Grouper. Ah, laki nyo. Eh. Eh, tagalog nyo. Kamuntik na oh, sa dulo na lang. Ah, grouper. Unang huli. Oh, pain, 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 pain. Pain. Unang huli, grouper. Sana hindi tayo malastra. Lakas ng ano, ratsa ng amihan. Pangalawang area ni Idol niño. <clears throat> Excuse me po. Oh, nyo, pakita mo nyo. Ayan yung tuwag, oh. Dito.
Wala pa rin kasi ba't? Diyan kami nangunguha ng ano, ng tawag ito. Trick o tuyom. Sea urchin. Ayan, dito banda sa tabi. Tabi niya. Ang dami diyan. Ang daming ano, ang daming tuyom o sea urchin. O, yan, walang kakain nyo. Mingaw nyo. Makakaon. Mahina ala dito. Ito hambaw nyo. Nyo, nahambaw. Malaki yung ano, yung balo, yung needlefish, lalaki. Gatalunan. Wala gasibad no. Wala na yun na, yun na, yun na. Kato la sangit. Allah, patay kayo. Kay. Wala ka na ko. <laughs> Nagalaban talaga oh, you know. Oh. Sige. Gagalaban. Hello. Sige. Hello. Oh, pero sa inyo baka makabitaw. Alalay, alalay. Alalay, alalay, alalay. Oh, yan, ganyan, ganyan. Oh, sige, dandahan lang, dandahan. Dandahan lang sa paghila. You know. Yun. You know. Sige. Yun na, patay kayo, patay kayo. Galaban nyo. Ah, malaki to. Kalaban. Sige, sige. Ari, ari, ari. Lo, yan na, tuwag na. Ah, oh, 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 oh. Oh. Dandahan. Yan na, laki, laki, laki. You know, laki. Laka. Mapita nyo. Laka. Laki. Lipti, lipti. Grabe kalaki lipti. You know, laki nyo, laki nyo. Laki. Laki. Oh, wala pa talaga. Lumalaban. Laki nyo. Ah, laki nyo. Oh. Ang laki nyo. Ah, laki lipti. Tagalin nyo. Hawakan mo, hawakan mo buntot. Gano'ng kalaki. Oh, tantang. Ang laki. Oh, laking lipti. Ah, area nyo, area, area. Ilang pamain na lang. 5 na lang. Ay, ibang pamain na lang.
Ria. Arya. Nyo, pila na ka Arya nyo? Wala.
Na. Ulo.
Tatotil. Pila?
Lo.
Tulo na. Nagunta mo sa kwan? Sa luyo.
Yo.
Nagunta mo sa luyo. Ligo mo dagat nyo? Nyo? Naligo mo dagat? Ha? Nga nyo, spark plug.
Five plak.
Kuha. <laughs> Spark plug.
8 5 plak.
Vice grip.
8 3.
Ah. Gwapo. Lah, lah, lah. Nyo, kaon nyo. Kaon na, kaon na. You know, you know. Sige, sige. Kaon na. Sangit. Sangit na, sangit na. Sangit na. Saka, laban, laban, laban. You know. Dandan nyo. May sikreto kang spot pala ha. Oo. Oh, bira nyo. Yeah. Eh, parang nalas na tayo ah. Oh, laban talaga oh. Lumalaban talaga. Yan na po na. Ako, kalaban. Kalaban yun, kalaban. Kalaban. Dandahan, dandahan, dandahan. Yan na, yan na. Okay, sampang. Sampang yun, sampang. Kita mo. Sampang. Tagal mo. Uy, sampang nyo. Sampang. Ka, kwarta nyo, sampang. Dito lang yan, oh. Sa looban. Uy, kamuntik makabitaw. Area nyo, area, area. Uy, apat na lang na pamain. Apat na lang na pamain. Mapogi talaga. Asa tukmol. Nyo.
Ha.
Puy puy.
Puy puy.
Oh, tukmol. Ata. Si Kuan, si Tikoy.
Koy.
Oh. Tikoy lah.
Pasok.
Pasok. Pasok si Tikoy. Papa niya kuha kuan.
Na.
Kubutan kuha. Wa man na papa niya.
Na.
Si Digoy wa man na. Patay kan una.
Katok na ungot. Oh, kato. Grabe bitik. Kamay. Na. Tako kamay. Kamay. Malitaw. Grabe bitik tayo eh. Bitik tayo, bitik. Laka. Oh, nagalaban pa yun, nagalaban, nagalaban. Nagalaban yan. Ano kayang huli ni Idol niño? Maliit lang ito kasi parang sisiw lang sa kanya. Wa. Wala. Ay, meron pala. Yun na. Uy, haan nyo. Haan nyo. Haan, haan. Haan nyo. Kalaking haan nyo. Tingnan nyo. Ay, galawin nyo. Kalaking haan nyo. Kalaking haan. Haan nyo, laki. Ini tantang. Kahi. Makuan ka ha. Plok. Hinihinay. Wala ko piyak eh. Ito. Yo, oh, kalaking haan. Katang kulit. Oh, ariya, ariya. Paon, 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 paon. Paon, baka meron pa yung ano, partner. Ah. Ariya. Oh, may bukbuk pa oh. Oh, may ano pa. Parasite yung isda. Ito. Parasite to, parasite. Oh. Oh. Parang ano niya, tawag ito kung sa aso pa, garapata. Hindi lang masyado makita oh. Garapata to. Oh. Garapata ng isda. Mm. Ah. Pantay. Papakaon nyo. Unat nyo, unat. Unat, unat. Papaon na. Oh, papunta, papunta. Dalawa, dalawa na lang papain mo.
Kato!
On.
Ala, sablay, bra, bra, bra. Sablay sa idol ninyo. Sumablay. Hindi tinamaan. Sa dulo niya lang kasi ano, nilagay. Ah, kawil, dito lang oh. Dito lang niya nilagay. Ala, sablay. Tingin, tingin. Na, wala laman. Hindi tinamaan. Sige, painan mo ulit.
Ha?
Painan mo. Yan mga ka-TV Mix, mga ka-brother, dalawa na lang pamain. Yung panahon namin ngayon dito sa Palawan, amihan na. Parang ano, Eastern Luzon ata to. Amihan na rin dito sa amin. Kaka-start lang ng amihan. Sa inyo dyan, sa probinsya nyo, amihan na rin ba? Antayin natin yung suban ni Idol niño. Oh, wala talaga nakakain, oh. Yan na, inuunat na. Abangan natin yan. Oh, inuunat-unat niya na. Inuunat-unat niya na. Antayin natin pag magano yan. Wala. Mabalik. Wala, hindi mo balik yung ano. Baka busog na. Oh! Bingaw! Sabi na eh. Meron yan. Idol niño pa. Ito. Tako niyo, tako.
May.
Kamay, malit daw. Ayan natin kung anong huli ni idol niño. Ayan na, tingga na. Malayo pa. Ayan na, malapit na. Eh, sampang nyo! Sampang! Sampang, sampang, sampang! Sampang, sampang! Sampang! Putang, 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 putang! Ah, sampang! Tagka na mo! Sampang ka na naman nyo! Sampang! Arya, arya! Arya nyo! Ah, last na pamain! Da! Yan ang huling pamain ni idol niño. <clears throat> Malakas talaga yung amihan. Malayo-layo pa ang uwi natin. Ha? Ito puya.
Yan, uwi natin doon pa oh. Ano yun, yung isla na yun. Yan yung kanipo sa likod dyan. Malayo-layo pa yung uwian natin. Nagpakubli tayo dito sa loob ng ano, malaking luok. Ay, yung ano, ay, yung pala yung Marili, yung may tower ng Smart. Yan, dyan nakatira sila ano, sila Durant. Yan, ang huling pamain ni Idol niño. Yung buya natin oh, naka ano, lutang na. Lastra ata tayo. Makaon nyo? Pantay. Ah. Katlo. Pidlas. Maliit lang. Hindi nahihirapan sa Idol niño. Gamay niya ako.
May.
Kamay, maliit daw. Oh, nagkabaluktot. Yan na. Uy, sushi! Sushi, sushi! Sushi yo! Kayo, chuchi! Chuchi! <laughs> Chuchi! Tanga yo, tanga. Tanga, chuchi! Chuchi, chuchi, chuchi! Vice grip. Spark plug. Royal. <laughs> Ta, kabud. Kabud na.
Tara.
Ulit ta. Wala nang pamain. Kambod na, kambod. Ina nyo, marami pong salamat sa inyo.
Yo.
Thank you. Sa Baligya. Sa Manila. Manila, Coron. Coron. O, ayan mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Kita-kita tayo sa resibo. Papatimbang namin sa Coron. Bukas, papakoron kami. Oh, kambod na dahil ninyo. Kambod, kambod.
Na.
Thank you po.
Pon.
Ina, inchik, tikoy. <coughs> Ayan, mga TV Mix, maraming salamat sa inyo. Kita-kita tayo sa resibo. Malaking pira naman sa idol ninyo. Malaking ngiti naman ninyo. Nyo, malaking ngiti na naman ninyo. Papogi. Ang ganda ng view dito. Oh. Sa looban talaga. Dito kami nagtatago pag malakas yung ano, bagyo. Kubli kami dito sa tinatawag naming malaking luok. Nakapalibot kasi sa ano, may mga bundok. Tapos yung entrance niya doon sa kabila, tsaka dito lang. Tapos yung daan ng amihan dito galing. Yung norte dito naman. Tapos yung habagat dito sa malaking isla na yan ngayon. Kaya kubli. Tsaka sa unahan meron pa yung sa looban, may mataguan ka pa doon. Nung bagyong Yolanda dito kami. Pasok kami dyan.
Safe na safe yung bangka namin. O nyo. Thank you.
Yeah.
Papugi.
Puti.
Ah. Ayan, magandang araw sa inyo mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Hintay natin sa Idol niño na umiinom pa ng tubig. Galing siya sa bundok nang nanguha ng ano, gagamba. Asa mong gagamba?
Tagak.
Tagak? Pila ka bok?
Naptaghan. Napo.
Asa tagak?
Napo.
Nalaglag na yung gagamba niya. Kaya nako pinahanap, nanguha pala ng gagamba. And ito yung kita niya, Idol niño, 3,620. And yan yung mga isda. Ah. Pilang. Pilang. Bilang. 1. Bilang.
1.
Pila?
Ha.
Duha.
Hello.
No, 3,000, 500, 620.
Thank you po, Panginoon.
Thank you po, Panginoon. Oh, pogi. Ayan, nag-thank you, Panginoon na. Ayan, mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas ulit na ariyahan.